Friday night. This is our kind of Friday night, guys. Yes, Kevin. Wala pang iPhone yan.
Pero naka-iPhone na yan.
Naka-iPhone na yan. Anong ginagawa mo?
Sa bros.
Ano sabi mo?
Yo, Kevin, bibili na ng cellphone bukas iPhone. So kung ako sa inyo, panoorin nyo ito mag-vlog, guys.
Magba-vlog na yan, guys.
Ay, magba-vlog na yan, guys. iPhone na yan.
Magbi-video na din yan, guys.
Ayan, bro. Yung lalala. Yan. Isa pa, isa pa. Hindi, tama na yan. Yan.
Kakatapos ko lang
Gagi.
Ano mag-
pumunta sa Mandaluyong, guys. Pumunta sa bebe ko. Bukas nyo na ito mapapanood. Bye, guys.
Tapos na yan.
Mwah. Ayun, bibili na ng iPhone, guys.
Kaka-iPhone na yan si Tropa. Let's go. Hey Siri. Nasaan yan? Okay na Siri yan.
Let's go, guys.
Nagtago pa. Nagawa ng para Siri ah.
Anong feeling? Anong feeling ng magkaka-iPhone na?
Ah.
So, after ilang years? <laughs> First time ah.
After twenty-three years of my entire life, my boy.
Sa wakas.
<laughs>
This is it, boy.
Makakatakas na sa Android world. <laughs>
Makakapag-angas na yan.
Angas na yan. Pantatula. Mirror shot na yan.
Ate. Lagi nasa yung cellphone ko mo nga, boy. Hmm.
Naka-silent ba?
zero nine, hindi, sige. Hindi nakasilent.
Number?
Kaya yung messenger na lang. Pero saan ko nilagay ito ng ano?
May number na lang. Malakas na wala.
Ayun ang tinawagan mo.
Pero ang tatawag, boy.
Baka nasa kwarto.
Lumiwanag.
Lumiwan na, bro. Thanks.
Tangina mo, Kevin. Congrats. Bibili ka na ng iPhone ha. Kevin. Bibili ka na ng iPhone. iPhone? iPhone twelve Pro Max. Sheesh! Buno, buka. Lumbaan.
Gagi. Tapos sila, mamidra ka, mamidra ng wallet.
Video?
Hindi. Ito na sa binili mo.
Oh, la need kin L B C man. Hindi mo na kwarta.
Pero,
Jacket ako. May jacket ko bilhin.
Ipasak ni itam, bro.
Yay.
Eh.
Ay, ay, pasak ya.
Tata may abasa, di ba?
Pasak ya.
Pasak ni. Ipabagakay.
Ay, ay, kaduplicate mo yung susi.
Hindi daw.
Hindi daw.
Aga, okay na.
Pangit ang magaling mo, Kevin.
Sige. Kung may madaanan. Sige.
Pawais ko na yung susi ko na ya.
Sige.
Sana nalisin na eh.
Yan o.
Ito, agala. Oras naman eh.
Bye, kita na tayo sa Green Hills.
Let's go.
You know, makakabili na ng bagong iPhone. Alam mo, may motor nga eh. Easy X-Boy yan. On the way to Green Hills. Ito si iPhone boy oh. Grabe nga yun. Yan. Welcome to Paco, Manila. Pavia Street to guys. Ano? Balitaan namin kayo mamaya. On the way to San Juan Green Hills. Hey, right. Congrats na naman.
Grabe ka kalaki to na to eh. Santa Mesa. Hindi na eh. Solid na. Solid.
Shout out kay Tropang Ron-Ron kung nasan ka man. Mag-ingat ka dyan. Kurutin mo yung ugit kapag lusot ng lusot. Bye. Sikip ng parkingan dito guys.
Binigyan muna tayo ng challenge guys.
May challenge agad.
<laughs>
Punong-puno.
Ah.
Ticket niya guys, kunin natin. Ito na tayo sa Green Hills with the tropa na bibili ng iPhone.
Magkano? Magkano?
Ang iyong helmet.
Iniwan ko lang sila.
Helmet guys.
Sa wakas guys. Ay nga, wala lang na yung ron ron di ba na ah.
Saan ba? Ah, wala pa. Dito na kami sa Green Hills. See you later, bro Ron Ron. Baka nandiyan ka na sa loob.
Ito, naka-video agad guys. Green Hills tayo ngayon guys. Saan yung pinakaharap nito yung doon?
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung alin na.
Hey, let's go. Withdraw muna tayo guys. Daming nakapila.
Sheesh!
What's up, bro? Saan ka, bro? Dito na kami, bro. Entrance. Hindi ko alam kung nasa likod to eh.
Sige bro, nagwi-withdraw muna kami. Parking kami, parking.
Sa parkingan, open parking.
Si bro Ron guys, oh. Parking. Mag-withdraw muna.
Sa entrance na lang.
Withdraw muna bro.
Sige, sa loob na lang.
Ikot ka muna dyan bro.
Palamig ka muna. Sige, sige, bro.
Simple na ba? May mo, kabayan ka boy.
Meron dyan.
Yan guys. Nalalapit na. Ilang minuto na lang. Inquire ka na. Ay, sorry pare.
Sige lang, bro. Sige lang, bro.
twelve Pro.
twelve Pro Max, ilang gig?
Parehas.
Uh, nasa thirty-two.
Pag ano po, pag cash and credit.
Cash and credit card. Yung credit card, pag credit card mo kasi gagamitin mo.
Okay.
Additional. Anong card?
Yun, nalalapit na. Nag, nag, negotiate na.
Bibili na kami.
Pag twelve magkano yun?
Yan.
Sa Pro and Pro Max.
Yan.
Gray?
Pili na ng kulay.
Opo, yung sa
Sa Facebook, Instagram. Ayan, bulsa mo na.
Na yung aga makaugip. <laughs> Aga makaugip.
Iyak na kanina eh. Iyak na. <laughs>
Makalas tawag ko na ate.
Tapos tawag ko na to sa inyo, hindi na nag-charge.
<laughs> Naglalag to.
Hindi na nag-charge cellphone ko eh.
church.
Hey. Malag may kin mo.
Mike.
Interest.
So, swap.
Yun, pauwi na guys.
Ay, di kasya.
Kami sa Green Hills. Grey Hills. Tapos may Blue Hills pa. Red Hills.
Where are you going, bro?
Lahat ng hills.
Sabi siya.
Hi, bro.
Pink.
Ano ng budget, bro, ah? Yo, akanan.
Hell yeah. Tapos na ang misyon.
Yeah, yeah.
Niltas mo ang iyong iPhone.
iPhone.
Eh. Dito kami sa G H Tower. Offices at Green Hills. Guys.
Mamana.
Yeah, yeah, yeah. May ulit guys, pagkakain na kami, lobat na ang GoPro eh. Bye.
Bye, bye.
You know. Independence Day, bro. Rogers, pare. Yan guys. Yan guys. Kenny Rogers tayo. Sponsored by bagong iPhone.
Ang iPhone yan, ibibili ko lang yan.
Okay na. Ikaw pre. Hanggang hindi na eh.
Ah, wala may cellphone.
Bye guys. Mamaya na lang ulit. Pagkakain na kami.
See you later, guys.
Tubig eh. Inumin pa lang guys.
<clears throat> Nakaran tayo ay.
Ha?
Kanan tayo ay.
Uwi na. <laughs> Ang mission lang ngayon, makabili ka. Tapos na.
Pwede ka. Sumusobra.
May muffin ka ha?
High protein. High protein po, sir.
May protein ka ma?
Sige.
Hmm.
At alam mo, protein kayo. Maganda. Yeah.
Yung siya binisya, so nang request may muffin, ang kapo ako.
Ay! Ito naman baga mo na yata. Wala ya.
Wala may mapin.
Kila. Kape-kape na ito siguro. Kape na lang kami talaga ya, pre.
Wala, wala, wala yun. Ay,
Basta yan.
thank you. Sir, sir.
Wala, lolobat ako.
Kaya, alay.
Patay lang eh.
Kaya. Kaya. Amay one point five lang.
Gamit mo sa
O one lang.
One or one? One na lang.
Say, tabi.
Thank you.
Ay, nasa ready.
Oo na.
Eh, hindi solid na. Maganda na to ah. Ah.
Maganda, maganda, maganda.
Bro.
Thanks, bro. Late kami sa bebe. Ayan lang sa bebe. Pare-paras ng kaya gawin ah. <laughs> Update na rin.
Bawat galaw ah.
Oo. Let's go. Ah. Walang muffin, pre. Late ko bebe, done. Kain. Let's go.
Kikilyamin yung manaya. <laughs> Oo.
Oh, kasi bro. Prutas na gulay ako eh. Let's try yung ito yung mga pinalaya lang. Ng rice.
Ito mo.
Salad.
Hindi, I mean,
Classic healthy. Fake it till you make it, bro.
everything salad. Sa may rice ko. Sarap ba be?
Akin na.
Sarap may ken. Sarap.
Kailangan tila mas na yun. Pre ah. Hanapin ng matapos ko eh.
Ano? Sige. Classic mo, bro.
Ano bro? Ano ba
Ganda yung isang buwatan, bro.
Para saan Hindi kaya sauce dyan.
Kaya nga, eh, <laughs> naghahanap din ako sa cube eh. Sabi nga niya ikaw. Baka.
Ano ba?
Dressing nga para salad na.
Akala, akala ko kayo
Ay, salad bro, ito.
Salad
Naghanap ako ng dressing eh.
Ang play mo ah.
Para salad.
Ano labi.
Kaya ba eh? Mga buhalag ko.
May protein talaga, pre. Kaya mo yan sa ano?
Bante pinapili niya kay yeah, <clears throat> thirty to
Bakit?
pinapili
Ano bang kapag nila?
Tanggal lang yun.
Salad?
Oo.
Hindi pinili salad.
Pero pero kaya maturo ko. Thirty to mapamaya. May steak tayo ah.
Sabi-sabi eh.
Kaya kutsilyo ka.
Ano yung box sa rice? Two five ano eh.
Kaya
Sabi.
Sa Robinson.
Hindi na nyo eh.
Ah, may hindi man may American resto man, pre.
may rice to ba na wa?
Wa ko niya may kinta may may singa pre do ya tinapay, pre.
Broccoli. Singat.
Sabi da.
Yung harap mo yan tinapay ta.
Ito tawag sama na may nagpaumpisa.
Appetizer.
Ha?
Appetizer?
Appetizer may tawag.
Parang sa mga ganun, appetizer. Pampagana kumain.
Wala ni man mangga, pre, mali.
Sa may sakit, Texas man eh, may sakit. Walang ano.
Robin, ano mo dyan? Ermita.
May, may na-next sakit.
Naminom kayo ah?
Namin ng kami. Pasyal ta kanya. Kaya ako kanya.